Audio Jungle. Audio Jungle.
Hindi pala sa Pilipinas pumanaw ang lead vocalist ng Pinoy rock band na Aegis na si Mercy Sunot. Ito ay matapos mag-isa nitong nilabanan ang kanyang sakit matapos makonfine sa Amerika. Bakit nasa ibang bansa si Mercy Sunot? Dahil dito po siya nagtratrabaho. Nasaktuhan na mag-isa lang ito sa ibang bansa at walang mga kapamilya na nakapaligid sa singer kaya hindi nabantayan ang naging operasyon nito. Ipinaratang na lang sa mga kaibigan nito sa kasama sa trabaho na pumanaw na ang singer. Ito pa ang nakakagulintang na balita, mismong ang singer na si Mercy ang nagsugod sa kanya sa hospital dahil hirap na umano siyang huminga. Ito ang video na huli siyang nakitang buhay dahil ooperahan na siya sa lungs kung saan kumalat na ang komplikasyon nito dulot ng lung cancer nito. Matapos ang operasyon kay Mercy Sunot ay hindi nakarecover ang singer sa sakit at tindi ng operasyon. Sa breast cancer nito ay sabay na ooperahan ang singer. Kaya hindi na nakayanan ng kanyang katawan ang hirap ng pinagdadaanan nito matapos na siya lang ang mag-isa at walang kapamilya na magdidesisyon kay Mercy. Kaya self-decision ang nangyari sa singer at no choice ito kundi pumayag na lang sa mga sinasabi ng doktor na dapat na siyang sumailalim sa operasyon. Hindi naman naiwasan ng paghinalaan ng publiko ang naging operasyon ni Mercy Sunot na hindi ba raw nagkamali ang doktor dahil napakabilis raw ng pangyayari matapos ang operasyon ay pumanaw na agad ito. Nakakaawa raw ang naging lagay ni Mercy Sunot dahil mag-isa lang siyang nakipaglaban sa kanyang sakit at mag-isa lang din niyang pinagdiwang ang kanyang kaarawan. Kaya isa din ito sa nagpalala ng kanyang sakit dahil mag-isa lang siyang sumugod sa hospital. Isang gabi lang ay pumanaw agad ito matapos ang operasyon na nakakapagtaka at napakabilis ng pangyayari na yun. Yun lamang po, ano sa tingin mo, may naging kapabayaan ba ang mga doktor na umasikaso sa singer at agad-agad itong pumanaw matapos ang operasyon? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood. At ayun na nga, kung nagustuhan mo ang showbiz news, please like, share, and subscribe.